Baka naman sa mga magtatanim dyan, madami na tayong ano dito. Uh, tambay ng ano, pangtanim. Ano? Tanim-tanim. Et. Hmm. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, blow, blow, blow.
Pablo!
Wah, galing. Ulit, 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 ulit.
Ka, ako.
Okay. Oh, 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 ah, galing eh. Ulit, ulit, ulit. Mm.
Okay.
Hindi pa tayo, Jim.
Mm. Hello. Magtanim na tayo. Andito na ang mga pananim. Yun. Magtanim.
Walong libo puno daw yan, kailangan daw makaapat na tulinada.
Ang tanim. Walong libong. Ah, itong tanim ngayon.
Uh, hindi yung Tagalog na inapuputihan na.
Okay, tanim na.
Taas ng kwinta, sabi, apat na tulinada yung walong libo.
Ah. <laughs>
Kaya kaya, ah, ay dami no.
Yun o. Talagang naghanap na ng taniman. Sa mga magtatanim pa dyan, bunal na. Kailangan talaga magtanim na magtanim.
Okay, oh, yan.
Shout out sa mga farmers dyan sa Burgos.
Yan.
Ito sila si Bossing. Ilang ano ito boss? Ilang uh, thirty-eight.
thirty-eight.
Yan.
Pag pagka nito, ay may pag nung isang araw ay nag
Mapunta din ako doon eh kay ano sa yung head ng magsasaka doon. Eh Sir Man Rimo. Lagi ako napunta doon.
ah, kay, oo, kay tag kay Kagawad.
Ako gawad. Yan. Yan. Ito ma'am, bansot. Yan oh. Bansot na naganamatay na din yung iba. Ito, daming patay. Wala. Yan. Wala.
Tignan natin yung ano, napunla. Yan, yan, yan. Matindi talaga ito si Jay. Pag yan nalaglag, Jay. Nako.
Sa sa ilo kami subong sang punla.
Ah, sinabi ko na. Eh, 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 <laughs>
Ah, sabi.
ha? Di, okay lang yung masabit. Huwag lang yung masabit yung ano.
Wala ka na masabi ito, basta huwag na yung punla.
Huwag lang yung punla. Yun.
Dito may boss mo.
Anim na ilira. One, two, three, four, five, six. Anim, anim.
Hello guys.
Hey guys, welcome to my
Welcome to my YouTube channel.
YouTube.
Gasaylo kami ng punla.
Ah.
Kaya gasaylo kami sa punla.
Ah. <laughs> Gasaylo. Ito, inakyat natin yung tura-tura. Um, nandun yung mga guys. Welcome to my, ayan. Hmm. Yun. Sir Reggie. Bebe. Okay, latag natin yung ano. Oy, Reggie! Yung si ano pala nakaalam nun eh. Nandun pala nag nalimutan yung pang ano, pangdilig. Ayan. Latag na natin. Okay. Ayan. Reggie. Ayusin mo yan, Reggie. Lalagyan naman. <laughs> Wala, walang mag-ano sa'yo dyan. Ito. Eh, na, lalayan mo. Yan. Akala ko, di. Eh, parang malaglag. Ba't kaya hindi nilagyan ng ano dito, no?
Para aesthetic daw.
Sa ayos yung nag-ano nito eh.
Abot yung manok niya dito. Ano lang.
Yan. Yung tumalakasan ni Tuto na manok ko.
Bantayan.
Bantay. Oh, laki ng mukha oh. Yan. Uy. Hindi, mamaya. Sige, okay lang yan, okay lang yan. Mamaya doon natin, eh, ano yan, kamatis yan. Sige, dandahan. Di. Glenn. Tapos yung ano, yung yung motor at saka ano dito natin lagay yan.
Salita. Pag ano, Panggutom ah.
Ah, ito yung
Siya? Meme.
yan si Olio. Dito Olio. Ito, maganda Olio no, patong-patong. Ito yung taga-ano ko doon. Ito yung namahala doon sa pag ano, pag pag-abono. Yan. Yan si Julio. Yan ah. Yan ang Batikan, pinaka pinakabusing yan doon sa ano.
Sa pinakalumaan.
Oh, pinaka ano yan.
Antik ba antik?
Oh, antik sa. Pero ito.
Uy!
Uy, hala. I, i, oh, hawakan mo, hawakan, hawakan. Hawakan, ay nako. Nako. Diyos ko, Lord. Hawak, nako. Sinabi ko na sa inyo eh, bawal sumunod doon sa nagsira niyan.
Pantay mo na.
Oh.
Walang
Yun. Wag, wag ano, wag ano, kailangan naka, naka, nakabalance. Tay, masira yan. Nako, ilang puno na yun nasira ha. Dito muna, Jay. Tanggalin mo yung ano, Jay. Yung pinag, pinagpatungan yan. Carls, iba dito, Carls, oh. Ito yung mas, master, ano nito, Master Shower. <laughs> Master Shaolin, ito, Master Shower.
Solar Master.
Oh. Ito, padaan to. Eh, ibaba itong makina. Okay. Ayan. Yan. Ito, sa kabila. Yung hard case natin, eh, may pira pa doon, no? Kunin mo. Yung hard case natin.
Toy, diligan.
Ah.
Magat hapon ka diligan.
Ah?
Magat hapon.
Ano, ang dilig mo niyan ay alas nuwebe. Tapos, ang kasunod ay alas tres, alas dos, alas tres, alas otso, alas nuwebe. Ta.
Okay.
Oh. Tapos, pagka placing sa ano ng insekto konti, dilig din ng gabi. Pero dito wala man wala ka man insekto. Wala, wala ito, nakanite. Wala, ano lang. Ay, ay, no, no, yupi.
Ano meron eh?
Yung hard case dito. Tapos yung ito ba? Yan. Hmm. Basta to, ano ah, alas otso hanggang alas nuwebe. Tapos, ano? <laughs> Alas dos hanggang alas tres. Eh, wala man tayong titirahing insekto dito dahil ano eh, yung kakulambo. Ha?
Nakakulambo.
Kakulambo. Ano mag insekto ito? Ganda. Mapuno pala ito.
Nasaan diya?
Puno-puno.
Diyan. Maybe. Yan. Okay. Okay. Oops. Hirap video. <laughs> Diyan, lagay, lagay dyan. Yan. Yun. Kaya ito pa. Yan, lahat na yan. Mga lalaki. Yan. Lahat na yan. Oh. Meron tayong walk-in na ano, si ano, batang farmers. Ah, sa ano pa ito? Saan sa'yo, pre?
Sa Magsaysay.
Ah, sa Magsaysay pala. Yun. Yun. Yun, oh.
Gaganda oh.
Calixto Ipuan. Yun. Ano na pala ito? Panghulip na. Yun. Pag ano, ah, may, may gamot tayong maganda.
Gamot.
Kung
Kailangan ng gamot.
ah, oh, organic.
Kailangan ng gamot.
May organic tayo na pang paganda ng ano, ng ani. Pang pataas ng ano ng ani natin. Ito. Ang ating talong. Talong, talong, talong. Yan. Batang bata. Batang bata ang ugat. Yun. Oh. Kapit na kapit dahil batang bata ang ugat. Ang bruskong brusko. Ups. Yan na. Yan. Ito. Yung sa kanya, ito si ano, naniniguro talaga itong buyer natin na puntahan dito para talagang makita mo talaga ang quality ng punla na mailipat mo doon sa sa tan, uh, sa taniman. Yun. So, pero mo no. So, ito po ay Calixto Ipuan. Yan, Calixto Ipuan. Batang bata, no? Batang bata.
Kaya batang bata pa pre, no? Ikaw pre, sa tingin mo.
Maganda, tataba pati.
Ha?
Matataba.
Bata pa no? Oo. Batang bata pa. Maigi pala ikaw pumunta dito para ano, yung makita mo talaga yung itsura ng punla na pareho lahat ganyan.
Oo. Dami pa nga.
No? Ha?
Dami.
Halos magkakambal ito lahat, no?
Hindi na mamili.
<laughs> Ha?
Hindi na namili.
Yeah.
Pare-pareho lang naman.
Oh, hindi ka na makapamili. Gawa ng pareho na eh. Mm. Yan. Malayo pa ito. Mulanay pa ito dalhin. Sa Mulanay pa ito. Sa Mulanay. Ang dala. Ano? Ay, ito. Ah, pabitin nga ma'am. Ganyan. Yan, sige ma'am. Pabitin. Eh, bitawan mo. Yan. Ito yung sili natin na ano.
Bitin mo lang.
Yan oh. Kapit na kapit na. Uh, red hat. Red hat. Swiss. Okay, okay ma'am. Oh, Swiss seeds. Yan. Dito. Ay, hindi yan mabali, pre. Ano lang. Yan.
Ganito na lang kaya.
No, sige, patong lang. Eh, ano mo doon? Idikit pa dito konti. Yan, yan, yan. I-ganon doon, tumba. Yun. Yan. Tested na yan, hindi mabali. <laughs>
Wala nga.
Walo.
Wala ko eh.
Uh, yan, yan. Ganyan. Mm. Yun. Flexible yan. Hindi yan hinog sa panahon. Uh, hindi yan maano.
Isa na lang.
Ito ano din oh. Oh, oh. Binaliko natin oh. Hindi mabali oh. Hmm, binaliko natin ng todo, hindi. Huwag lang eh ano, pwersa nang itudo ng ganun. Yung ano to para hindi yan mabali. Hindi. Pag ganyan karga, lamog-lamog na, lamog-lamog. <laughs> Pero healthy rin, healthy yan. Healthy yan. Na ano. Uh. Okay, good morning, good morning. Stress na stress po yung at ano natin, no? Yung tissue culture natin. So, ganyan lang yan. Dahil Pag nakaroon na ito ng magandang buhay, isang labas na ng ugat nito. Wala man siyang ano eh, walang magluluto sa kanya ng ano dahil kinokontrol natin yung init niya. Yan o. Good morning, good morning. Sabi nga ni Idol, good morning daw. So ito yung sili na to, talbusan. Ay hindi, panigang ito. Tapos ito yung sili talbusan. Yan o, sili na talbusan. Pantanim natin yan, pangpa, pangpalingki lang yan. Sili talbusan. Tapos, yun yun yung mga nag-order lang ng ano, ng kamatis. Yan. Yan ang ano natin, oh. Yan. Pero buhay na yan. Eh, maginhawang buhay lang. Dahon lang yan muna ngayon. Hmm. Hindi natin sila biglain sa tubig. Ayan o, buhay na buhay na. Bunal.